Hello mga kapatid! Ayan, ngayon may panibago tayong babasahin at ang ating babasahin ito ay makakapagbigay aral sa ating buhay. Kaya naman, ang ating babasahin ay ito ay makakapagbigay ng liwanag, gabay sa ating pang-araw-araw. Kaya naman, kung anong aral ang inyong makukuha sa ating babasahin, pwede po ninyo yan i-comment sa baba. Kaya naman, simulan po natin ang ating babasahin. Makikita ito sa Awit one verse one hanggang verse three. Ang sabi dito, mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Sa halip kasiyahan niya sumunod sa kautusan ni Yahweh. Binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Katulad niya'y punong kahoy sa tabi ng isang batisan, laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. Ano man ang kanyang gawin, siya'y nagtatagumpay. Amen. Kayo mga kapatid, anong aral ang inyong nakuha sa ating binasa? Ako, ibabahagi ko sa inyo kung anong aral ang aking nakuha sa ating binasa.
Mas pinagpapala ng Diyos ang taong mas pinipili ang gumawa ng mabuti. Tandaan ninyo mga kapatid, no? May mga tao magbibigay sa atin ng payo pero taliwas sa kabutihan ng kanilang ibibigay na payo. Kaya naman mga kapatid, huwag natin tutularan ang gawang masama. No? Mas piliin natin ang sumunod sa kautusan ng Diyos. Dahil ang pagsunod natin sa ating Diyos, hindi niya tayo papabayaan, bagkus tayo ay kanyang pagpapalain. Tulad nga natin ay isang puno na nakatanim malapit sa batisan. O ang ating puno, ang ating ugat ay malapit sa tubigan, no? Ah, hindi na natin kailangan na diligan pa tayo dahil nandiyan na ang Diyos ang siyang nagbibigay sa atin ng ating pangangailangan. No, tayo ay mga puno na nakatabi malapit sa batisan at ang ating ugat ay malapit sa tubig ng batis at kung saan doon dumadaloy ang tubig, kaya nananatili tayong sariwa at sa takdang panahon ay lagi tayong nagbubunga. Ganun po ang ibibigay sa atin ng Diyos kung tayo ay magpapatuloy sa kanyang kalooban sa paggawa ng kabutihan. Ang pagpapala niya nga ay patuloy na dadaloy sa atin. Kaya yun mga kapatid, no, napakagandang aral ng ating nakuha sa ating binasa. Nawa mga kapatid, subaybayan niyo pa ang mga susunod nating babasahin at yung mga comment po ninyo. Excited po ako mabasa yan kung anong aral ang inyong nakuha sa ating binasa. Maraming salamat mga kapatid. God bless you!